Minsan, dumarating tayo sa
Walang magandang babae.
Nagutom ka, no?
Kaming mga gwapo, nalulungkot din.
Nagutom ka, no? Tinanggihan mo yung mani ko eh.
Kaming mga gwapo, nalulungkot din. Parang ayaw mo ah.
Gwapong gwapo pare, gwapo ka!
Bahalag luag, basta kay bangag. Magunsa man ang hugot, pero lubot.
Wala kayong mararating. Wala kayong lugar sa mundo.
At taga-kugon man eh. Di ba taga-kugon ka, pre? Imong lugar daw ba? Wala kay lugar. Maugan, taga-kugon na siya, ma'am.
Kung Milo sana ang iniinom mo nung bata ka pa, eh di sana lumaki kang atleta gaya ni Carlos Yulo. Kaso ang tinitimpla mo, kapeng barako. Lumaki kang nervyoso.
Nangliki kuno ang yuta. Siyempre, ting-init man, imuha gani, sige ka basa. Sige ra galiki.
Love, tugani ko. Mura to kog kabaw og itsura. Tuganan ko ikaw sa tinuod, love. Basta mo saad ka nga di ka manunga.
Lods, mukhang malalim ang iniisip mo ah. Ano ba yun?
Iniisip ko kasi kung paano ko ililigtas ang mundo.
Ay, mo kumausap dito, ha? Ha? Segundo, hindi ko maintindihan eh, ha? Ha? Sasapakin ko yan.
Walang magandang babae at gwapong lalaki kapag nagtatae.
Board exam din kayo para malaman nyo.
Pwede din mag-board exam ang grade 2, ma'am.
Ang kwarta, pwede na ilisan o di ba kaha bayaran. Pero ang kahiubos, di na pwede malimtan. Kay mudulot na sa tuang dughan.
Minsan, dumarating tayo sa yung tipong what? Tapos, darating sa buhay na hindi natin malaman.